Hi guys! Welcome back to my channel. So ma mainit na tinanggap ng mga taga Cagayan de Oro sina Alyssa Valdez, Team Creamline, Mika Reyes ng Team P L D T, Girl four at saka ang Akari team sa Cagayan de Oro. May pa-welcome lunch ngayon sila sa Cagayan de Oro. Ayan, makikita natin sa video kung paano sila kinakiligan ng, kan ng mga taga Cagayan de Oro, lalo na yung sigawan ng bumaba ang isang Alyssa Valdez, Jema Galanza, Michelle Gumabao, at iba pang Team Creamline. Syempre sa P L D T din, ang team captain na si Mika Reyes, grabe ang hiyawan at ang sigawan din. Alam naman natin na parehong ex yan ni Kiefer Ravena, pero sports yan. At maglalaro ang P L D T laban sa Creamline ngayong Sabado sa Cagayan de Oro at may pa-lunch at sila ngayon, pa-welcome ng Government of Cagayan de Oro. So yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!